Isang masayang araw po. Ito yung ating grupo ng mga inahin na ready na po for culling. So, hintayin lang nating makasigurado na wala pong buntis at aalisin na natin. Gawa po ng hindi na iwalay kagad noon. So, may delikado pang posibleng nasampahan ni Mario. Hindi ko naman po gusto na maglabas ng kahit na culled sow ay buntis. So dito naman po sa tabi nila ay ang ating mga dumalaga. Nakapagbigay na po ng damo kaya nakaipon ang mga ito. Ayan. Karamihan po sa mga ito ay anak ni Mario. May ilan pong anak si Rocco dito na lumabas ng maganda. Yan naman po ang ating ginagamit na bulugan. Yan po ay anak naman ni Bobby. So, 50% po yan na Quezon Black at 50% na Pampanga Native. Ito naman pong mga dumalaga natin ay 25% Duroc at 75% Native. Ano? Eh? So, yan po. Nadaanan ko lang, kaya kinunan ko po muna at doon tayo tutuloy sa pagbabakuna po muna ng hog cholera sa ating mga iwawalay. So, ayan. So, ito po ang ating mga future na breeders. Ito naman po sa kabilang pen ay ang mga malapit ng magpaalam. So, punta naman po tayo sa likod at magbabakuna tayo ng mga biik ng second breeding pen po muna. Kaya nakahanda na po ang bulak at ang bakuna po ay nasa loob ng cooler. Pagkatapos po natin dun sa mga biik ng second breeding pen, meron naman pong ilan pa rin dun sa ating consolidated pen na ating tuturukan din. So yan po, dito ang daan papuntang original area po ng second breeding pen.
Ito po ang mga biik natin na ready na for weaning dito sa second breeding pen. Kaya ang maiiwan po ay itong mas mga nakababata na kailan lang ipinanganak na sila naman nating tuturukan ng Respisure at Ivermectin at kakapunin po yung mga lalaki sa susunod na linggo naman. So yan po, kakaunti na ang matitira nating biik dito. Gawa ng ilan nga yan dito? 30? 34 daw po itong mga ito na siyang tuturukan muna natin ng hog cholera vaccine. Sabay walay na po. At ilalagay na natin doon sa ating weaning growing pen number 4. Yung pong mga biik dito, naitawid na ba? Yung pong mga biik dito, kinulong na rin, pero hindi na po natin babakunahan ng mga ito, gawa ng nabakunahan na. So yun po, i-inspeksyonin lang namin kung meron pong kailangang mapalo-upan ng ivermectin. Kasi po, hindi pare-pareho ang ano na, ang tama po ng mange. Halos ang mabibigyan lang po ng ivermectin uli kung meron po nagkagalis. Yung sa roundworms po, wala naman kami nagiging problema. Kaya tingin ko sa internal parasites po ay well controlled kami. So, yan po, itatawid lang natin dun sa kabila. At mukhang may isa na nakatawid na. Ayan po, may isang biik na rumoronda na dun sa kabilang pen. So bakunahan lang na po namin ang mga ito, tapos pakikita ko po na naitawid na natin lahat. Pag malalaki na pong ganito ang mga biik, ganyan ang pag-injection namin, sa batok na po ang turok. Makapal naman na yung laman sa batok. At yan naman ang reaksyon ng ating mga inahin pag tayo ay may ginagawa sa kanilang mga biik. Natapos na po natin bakunahan yung 34 heads dito. Kaya ayan po, mas tahimik na rin ang ating mga inahin. Yan pong ingay na naririnig nyo, hinuhuli na yung 20 plus po na nandito naman sa expansion area natin na siyang naiwan nung nakaraan. Pero ito pong mga ito ay naturukan na lahat ng hog cholera vaccine. Kaya po simple na transfer na lang po. So ocular inspection lang po na wala silang galis o mange at itatawid na.
So yan po, para mas minimal ang handling, binuksan po yung mesh wire at itataboy na lang sila patawid. Pabalikin nyo muna doon. Mas madali yung takbo nila sa lakad ng ano, pagilirin mo sa bakod, Mar. Ayan, diretso silang bubunggo niyan sa bukana. Sige, dahan-dahan lang. Huwag mong bibiglain. Importante may mauna lang dyan eh. So, ayun po. O, isa na lang, damputin mo na lang yan. Yung pong pinakamaliit ay hindi sumunod. So, siya na lang ang tawid. At ayan po, may laman na uli ang ating winning growing pen number 4. 66 heads po ito, 34 and 22. Pang August na po natin ang mga ito into September. Yan pong nakikita nyo sa likod na yan, ayan yung malalaki nating mga litsunin, mga palakihin po. Diyan tayo babawas ng ating mga pang-deliver kay Kafarmer Engel. At yung pong mga yan ay dito pinakakain. Ito po ang part ng third weaning growing pen. Maliit po kasi ang magiging galaan nila kung bubuksan ko lang ng diretso doon dahil maigsi na po. Kaya ginawa namin noon, kinain namin yung lugar nitong fourth growing at itong, kaya po itong fourth weaning growing ay doon namin sa likod naman pinagala. So ganyan po ang ating naging organizational setup para maluwag po ang nagiging galaan ng ating mga alaga.
So ito pong mga alaga naman natin sa second weaning growing natin ay late June into July, early August po natin magagamit. At 62 heads naman po ang mga ito. At itong weaning growing number 1 natin, September into October na po ito na magagamit. So magkaka-overlap na po tayo, hindi na tayo kakapusin ng pang-deliver kay Kafarmer. Kung 10 heads a week lang po, ay makapaghahatid tayo kay Kafarmer Engel. So 40 to 50 a month po, kaya nating makapag-produce sa ngayon. At ang hope ko nga po ay in the future, makapag-produce na tayo ng 80 to 100 a month. Babalik po tayo dun sa ating dating production stats bago po tayo tamaan ng ASF. So ito po ang ating second to the youngest na ngayon dahil may mga bagong walay na tayo. 51 heads po. Magkahalo po ang mga ito galing ng second at consolidated breeding pen. Yung pong consolidated ay tatawagin ko ng breeding pen 1. Total po, nagkakahalo-halo na po ang magiging laman yan. Gawa po ng si Kaden. Pagkatapos kong iwalay yung mga anak niya, ay doon ko na po ilalagay. So may kaunti pa po tayong babakunahan. Ito namang mga biik natin na iwawalay galing dito po sa consolidated. Kasama po yung ilang biik na pwede nang iwalay ng mga inahin nating for culling. Dahil masikip na po yung ating weaning growing pen number 4, itong mga babakunahan po natin dito na mga biik ay doon na po natin isasama sa sampalok. Total po yung mga kasamahan ng mga ito, ilan nga yun, Mar? 18? May nauna na po 18 sa kanila. Maluwag pa po yung ating sampalok. Pwede mo na sigurong buksan yan, Jonel. Para pagkatapos natin, sundan mo na lang sa labas. Hindi pa po nakakalabas ang mga kambing dahil walang magbabantay at nagtuturok kami. Yan po, pati mga tupa, nakaabang na. So dito lang po dadalhin sa may likod. Pakita ko lang sa inyo itong sampalok. Tapos ay uumpisahan na po namin ang pagtuturok. So may mga kapatid po sila dito na 18. May itinitira rin sana akong gagawing inahin noon. Pero nangailangan po ng malalaking baboy si Kafarmer kaya isinakripisyo ko na muna yon. So dito po pupunta yung ating babakunahan pa na galing ng consolidated pen. So trabaho na po muna kami. Pakikita ko na lang pag na-transfer na po natin dito. So nakatapos na po magturok. Ang laman po natin dito sa sampalok ay may 5 na galing dito sa ating sampalok pen. Tapos sa nakaraan po ay mayroon tayong 18 na ilinagay dito galing po sa consolidated at ngayon po ay may 25. So 48 po ang laman ng ating sampalok pen na weaning growing. Bali ito po ang panglima natin na weaning growing pen. So may 48 po tayo dito. 65 nga yata yung nakaraan doon sa kabila. Ito pong ating mga malalaki ay nasa mga 30 na lang. 62 po yung kasunod. At may 51 tayo dun sa first weaning growing pen. So nasa mga 200 po itong ating mga pinalalaki. So yan po ang laman ng 4A Animal Farm sa ngayon. Bago ko po tapusin ang ating video for today, pasyalan lang natin si Kay at silipin po natin yung mga iina. Ito po si Mama Kay, busy-busy, nangangain ng kanyang salad. Hindi na rin po magtatagal ang isang ito. Early June po siguro, aanak na yan. So habang busy po si Mama Kay sa kanyang salad, silipin po natin ang kanyang mga biik.
Yan po ang ating mga biik na QB Cross Berkshire, Native Cross Duroc. So ito po ay mga 25% Duroc, 25% Berkshire, at 50% Native. Yung 50% niya pong native ay 25% QB at yung the rest ng 25% ay hindi ko po sure kung saan galing ang lahi ni Mario. Pero si Mario po ay galing ng Bulacan. Sa Santa Maria po natin binili si Mario. Kaya po Mario ang pangalan niya, ay galing siya ng Santa Maria, Bulacan. Na nung araw nga po, akala ko ay Maria si Mario dahil nung bagong dating po dito ayaw sumampa. Sa ngayon po ay parang tatlo ang lalaki sa mga ito. Hindi ko po kakapunin ang mga anak ni Kay. Lahat po ng babae ay ititira kong gagawing breeder. At sa lalaki po, pipili lang ako ng isa na magiging bulugan. So later on po, kung may interested na magkaroon ng 25% Berkshire, 25% Duroc, at 50%, 25% QB, at 25% ng undetermined native, pwede nyo po akong kontakin. So yan po ang mga baby ni Kay. At ito po si Mama Kay. Ha? Tapos ka na magsalad? Ha? Ha, Miss Kay? Tapos na magsalad? Ready ka na Alikabok! Tapos ka na magsalad? Ha? So ayan po si Kay. At ito naman po ang kanyang mga babies. Hanggang dito na lang po ang ating update sa ngayon. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.